Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po, U C C P. Purihin po ang Panginoon dahil tayo po ay natitipon ngayong umaga dahil sa napakagandang araw na ito sa pagkatatag ng ating iglesia sa dakong ito. Kaya naman, tayo po ay bumabati sa ating mga panauhin ngayong umaga dahil tayo po ay pinaunlakan nila upang sila'y makadalo sa ating gawain ngayong umaga. Narito po ang ating punong bayan sa pangunguna po ni Mayor Bugel Ona, kasama ng kanyang mga kagawad at ang ilan pa po nating mga panauhin na nandito at nanggaling pa sa iba nating mga iglesia lokal. Kayo pong lahat ay wini-welcome namin sa umagang ito. At tayo po ay sama-sama sa iksandaan at pitong taong pagkatatag ng aming iglesia. Maraming salamat po at welcome po kayong lahat. Isa pa pong pagbati, ating pong tinatawagan ang ating mabait at supportive na punong barangay, ang ating pong barangay Kap- Kapitan Gloria Malabanan. Sorry po, nalimutan. <laughs> Nasaan po ang ating kapitan? Baka po si wala pa. Maya-maya po lang po siguro ito ay darating. Sunod po ay ang ating Sangguniang Bayan, Mayor Bogel Ona. Kayo po ay maaring dumako dito sa una. Para po kayo ay mula po sa punong Sangguniang Bayan ng Calaca at mula po sa iba nating iglesia.
Nais po namin kayong hilingan, Mayor, ng kaunting
Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Uh, isang mapagpalang umaga po sa lahat ng nandirito. Uh, una sa lahat, maraming salamat uh, Sister Raisa Manalo. Uh, pagbati kay Reverend Jonathan Estilo, sa ating uh, guest preacher mamaya, si Bishop Joel Tendero, sa lahat po ng aking mga kaibigan, mga kumpare at kumare na nandirito, sa biyenan po ni uh, Vice Governor Nas Onas, Mami Linda, sa inyo pong lahat, uh, isang magandang magandang umaga po. Alam po ninyo, um, I would like to greet everybody on the occasion of the one hundred eightieth year anniversary of the Municipality of Calaca. I would like to congratulate all of you and I would like to greet all of you uh, for your one hundred seventh anniversary. one hundred seven years ang United Church of Christ in the Philippines dito sa bayan ng Calaca. Napakalaking milestone para sa isang uh, religious uh, organization. Um, ang layunin po ng pamahalaang lokal ng bayan ng Calaca ay mabigyan ng pinakamagandang kalidad ng pamumuhay ang bawat isang Calaqueño. Ngunit kahit po anong gawin namin, kung walang spiritual formation o wala pong magandang uh, kaayusan at uh, na nakukuha sa iba-ibang mga religion, katulad nitong uh, U C C P, ay sa tingin ko po, we will be a failure. Uh, taos puso po ang pasasalamat namin, Reverend Jonathan, sa lahat ng ginagawa ninyo. And we, we recognize yung papel ng bawat isang uh, miyembro na nandirito na ginagampan sa, ginampan, ginagampanan sa ating community. And we would like to thank all of you for uh, making a big part sa ating uh, pagpapaayos at pagpapaganda ng ating lipunan. Uh, sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng pamahalaang lokal ng bayan ng Calaca, sa lahat po ng kawani ng pamahalaang bayan ng Calaca, binabati po namin kayo on the one hundred seventh anniversary of the United Church of Christ in the Philippines dito sa Calaca. Um, this is a milestone. I wish you well. Um, sana po in our own small way ay kami makatulong din sa inyo at uh, mahaba pa po naman ang ating pagsasama. I wish to be back. Uh, Reverend, uh, I was not here the last two times um, because the, the anniversary always falls on a long weekend. At ako'y nauunahan ng aking mga anak sa pagpaplano, but this time I made sure na I will be here. And uh, I am very happy, nakikita ko ang masasayang mukha ninyo. And next time, kung iimbitahan pa po ako ng inyong uh, samahan, I will be here. And next time, I will bring my whole family. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. And congratulations po sa U C C P in Calaca. Magandang magandang umaga po. Thank you.